Mga boss, kwentong undrafted tayo. Si Austin Tyler Reaves ay isang Amerikanong professional na basketball player para sa Los Angeles Lakers ng National Basketball Association or NBA. Pinanganak noong May 29, 1998, 25 years old, isang 6 foot 5 inches na taga Newark, Arkansas, USA. Naglaro siya ng basketball sa kolehiyo para sa Wichita State Shockers at sa Oklahoma Sooners. Sumali siya sa Lakers bilang isang undrafted free agent. Nag-aral si Idol sa Cedar Ridge High School sa Newark, Arkansas. Nanalo siya ng back-to-back Class 2A state title sa kanyang unang 2 taon at umiscore ng 73 points sa isang triple overtime na panalo laban sa Forest City High School. Nung naging senior siya ay nag-average ng 32 points, 8.8 rebounds at 5.1 assists per game na humantong sa kanyang koponan sa isang Class 3A state title. Si Reaves ay hinirang ng MVP ng torneo ng estado pagkatapos mag-average ng 43.3 points sa apat na laro at naging two-time Class 3A All-State selection. Nung college na si Reaves ay may mga injury na, na talaga siya at sumailalim sa operasyon upang ayusin ang napunit na labrum sa kanyang kaliwang balikat na dislocate ng tatlong beses. Bilang isang freshman, nag-average lang siya ng 4.1 points bawat laro off the bench. Pagkatapos ng kanyang sophomore season, lumipat si Reaves sa Oklahoma at naghintay sa sumunod na season due to NCAA transfer rules. Sa panahon ng kanyang redshirt na taon, nagsanay siya ng timbang at nakakuha ng 20 pounds o 9 kilograms. Noong March 7, 2020, nagtala si Reaves ng career high na 41 points sa 6 na assist at 5 rebound sa 78-76 panalo laban sa TCU. Pinangunahan niya ang isang second half comeback and made the game-winning shot with 0.5 seconds remaining at nakapagtala ng 19 points. Bilang isang redshirt junior, si Reaves ay nag-average ng 14.7 points, 5.3 rebounds at 3 assist kada laro at pinangalanan sa Big 12 All Newcomer Team. So hindi nga na-draft sa 2021 NBA Draft itong si Idol matapos tanggihan ng alok ng Detroit Pistons na ika-42 pick. Iniwasan kasi niya ang two-way contract, sa halip ay nagpasyang pumirma ng two-way na kontrata sa Los Angeles Lakers noong August 3, 2021. Noong September 27, siya ay pumirma ng isang pangkaraniwang kontrata sa NBA. Noong October 22, ginawa ni Reaves ang kanyang debut sa NBA na umiscore ng 8 puntos mula sa bench sa isang 115-100 105 na panalo kontra sa Phoenix Suns. Noong December 15, umiscore siya ng 15 points at 5 out of 6 shooting sa field at 7 rebounds na nakapagtala ng isang game-winning na 3-pointer sa 107-104 na panalo laban sa Dallas Mavericks. Sa season finale ng Lakers noong April 10, 2022 sa isang 146-141 overtime na panalo laban sa Denver Nuggets, nakuha ni Reaves ang unang triple-double ng kanyang karera at nakapagtala ng career highs na 16 rebounds, 10 assists at 31 points sa loob ng 42 minutes. On July 6, 2023, Reaves re-signed with the Los Angeles Lakers on a 4-year, $54 million contract. He started the first 8 games of the 2023-2024 season for the streak of 34 consecutive starts dating back to the 2022-2023 regular season and playoffs. Noong December 9, 2023, nanalo si Reaves at ang Lakers sa inaugural season ng NBA In-Season Tournament. Umiscore si Reaves ng 28 points mula sa bench sa championship game laban sa Indiana Pacers. At ang average niya ngayong season ay 16 points, 4.4 rebounds, 5.6 assists, 48.8 sa field goal at may 36.5 beyond the arc. Mga boss, si Austin Reaves ay NBA In-Season Tournament Champion ng 2023, First Team All Big 12 noong 2021 at Big 12 All Newcomer Team noong 2020. Malaking bagay talaga na si Tito Reaves ay nasa LA Lakers, kasama niya si LeBron James, Anthony Davis, Rui Hachimura at D'Angelo Russell. Sa bawat games ng Lakers ay naging catalyst din itong si Austin Reaves na isa ring undrafted. So hanggang dyan na lang mga boss at mamasada muna ang inyong tagapagbalita. Paalam.